Lubos-lubos ang pasalamat ng isa po nating kababayang magsasaka sa Zamboanga del Norte sa tulong na naipaabot sa kanila ng programang pang-agrikultura ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Lalo't higit 30 dekada ay pagsasaka ang kanilang ikinabubuhay at pinangtutusto sa kanilang pamilya. Ang kanyang kwento sa report na ito.
Sa loob ng mahigit 30 taon, para kay Aling Noning, ang kanilang sakahan ay parte na ng kanyang buhay dahil simula pa noong 1986, dito na niya naigugol ang kanyang hanap buhay sa pagsasaka. At ito ang naging instrumento para sa kanya na mapagtapos nila ang kanilang apat na anak. Siya ay isang ginang na mula sa bayan ng Lux Gutalac sa probinsya ng Zamboanga del Norte.
Dako kay gikatabang namo ning Agrarian Reform Program. Panghatagan mi og mga seedlings. Dako kay to gikatabang namo kay gani kadtong mga gamay kaayong mga butang nakapahuman gyud mi sa among mga anak kay amo manggitikan ning maong luna. Gianaman pod namong tanom og lubi. Mao ning makita niyo karon nga kalubin na gyud ni. Karon 70 anyos na ko. 38 na ko katuig nga gauma.
Mahigit 8,000 titulo at mahigit 12,000 ektarya na rin ang naibahagi sa ating mga magsasaka sa rehiyon ng Zamboanga simula nang nanungkulan si Pangulong Marcos. Mahigit 4,000 benepisyaryo rin ang nakatanggap ng kanilang mga titulo noong araw na ito. Ito ay sumasaklaw sa mahigit 7,000 ektarya.
Ug karon dako kay kong pasalamat sa atong sekretary sa DAR ug labi na gyud sa atong mahal nga pangulo pagsuporta niya para sa kabuhian namong mga magbabaon.